Anong ganap sa mundo ng showbiz? Noong 2007, isang batang Toni Gonzaga ang nagpahayag sa isang interview na siya ay nasa isang relasyon sa direktor na si Paul Soriano. One month na sila sa relasyon nang ihayag niya ito at sinabing ang direktor ang kanyang unang boyfriend na kalaunan ay naging asawa niya. Gayunpaman, mukhang hindi yata nagtutugma sa revelasyon ng aktor na si Eric Fructuoso na naging sila ni Toni. Sa kanyang pag-guest sa cooking show na Sarap ‘Di Ba, ginisa siya ng show host na si Carmina Villaroel. Nabunyag ang past romance nina Toni at Eric. Inihayag ng aktor na almost 3 years tumagal ang kanilang relasyon. Ang relasyon nila ni Gonzaga ay nangyari pagkatapos ng relasyon nila ni Claudine Barretto. Nang tanungin kung bakit sila naghiwalay, ang sagot lang niya ay nagising sila sa katotohanan.
Nagkarelasyon kayo noon ng TV host actress na si Toni Gonzaga.
Parang hindi ko na-expect yun ah. <laughs> Hindi ko.
Actually, ako din.
Teka, Toni Gonzaga. Ay, sa ano?
Si Toni Gonzaga, oo.
Oo.
Iisa lang naman ang Toni Gonzaga.
Oo, meron. <laughs> Ganun eh.
Oh!
Tinanong pa eh. Yes.
Ah, so nagkaroon kayo ng relationship.
Yes.
So, sino mas nauna, siya or si Clau?
Before. Si Clau, si Toni ay
Ah, si Claudine, and then, sandali. So, gaano kayo katagal?
siguro rough estimate, lahat-lahat, kasama na yung wala lang, tsaka yung may commitment, siguro mga almost 3 years, mga ganun.
At ang tatagal ng relationships mo, ah.
Kasi hindi naman ako chick boy, minamahal ko naman.
Bakit kayo nagkakahiwalay?
Hanggang nagigising sila sa katotohanan. <laughs>
Ano sa palagay mo? So hindi si Paul Soriano ang unang boyfriend? Please support our channel. Click like, comment, share and subscribe for more videos.